So good day mga boss, tutorial na naman tayo mga boss. Dito pa rin tayo sa Italian switch mga boss, dahil nga marami nagtatanong o maraming nagkakaroon ng interest para mag DIY o mag-install ng Italian domino na to sa kanilang mga motor o sa kanilang Honda Click. So dito, ganun pa rin. Eto mga boss, yung ginawa natin, ito yung diagram natin mga boss, same pa rin siya, stock, tapos yung Italian domino. Pero ito, ang ginawa natin, yung pinaka ginawa nating passing is yung passing switch. So ito, passing switch, tapos yung naging passing niya, yung pinaka high beam mga boss ng ating stock wire o ng ating Honda Click. Yun yung pinaka naging passing niya. At the same time mga boss, dito rin siya kukuha ng connection. Pag once na inangat mo tong passing switch na to, inangat mo siya, dun siya iilaw ng high beam. So magko-connect yun dito mula sa puti, pa-connect dito sa blue, at mag-high beam siya mga boss. So wala tayong ginawang o wala tayong in-install na relay dyan, o hindi tayo gumawa ng relay. Pero eto, naging bakante naman natin mga boss. Doon sa unang diagram natin na may relay, ito yung ginamit natin para sa high and low ng ating headlight. So dito naman, ang ginawa naman natin, ang pinaka high and low naman natin, yung connection dito naman sa ating passing. So dito mga boss, sa sunod na diagram natin dito, so tabi natin to. Ito wala rin tong relay mga boss ha. So dito, ang gagawin naman natin ay ililipat ulit natin siya. Gagamitin ulit natin yung pinaka switch ng headlight, on and off. Tapos yung pinaka magiging passing natin mga boss is yung mismong passing switch papunta dun sa MDL o mini driving light o kung ano mang ilaw yung ating ilalagay mga boss. So dito, ito yung stock natin. So ibig sabihin stock wire to ng ating Honda Click. So ito naman yung domino. Ibig sabihin yan yung ating domino Italian switch. So dito pa rin, ganun pa rin siya mga boss. Yung right natin blue, blue rin sa stock na wire ng Click. At dun sa domino, kulay blue rin yan. Pagdudugtungin nyo lang yan mga boss para magkaroon tayo ng connection. Pag nag-switch tayo ng right, ay ilaw yung ating right dahil magka-connect na yung dalawa na yan. So ganun din, left, orange to orange rin. Pag nag-click ka ng orange, ay iilaw naman yung ating left signal. At yung pinaka-supply na itong dalawa na itong mga boss para magkaroon sila ng connection ay itong gray.
So pagkukonekin lang din natin yung dalawang gray para magkaroon ng connection tong dalawa. So dito siya kukuha ng supply. So okay na tayo dyan sa left and right ng ating signal light, pati yung sa ating supply. So nandyan na rin yung hazard mga boss. Sa hazard button natin, pag once na nag-switch tayo ng hazard button o nag-on tayo ng hazard button mga boss, nakakonect na rin siya dito sa left and right. Kaya automatic na iilaw na rin yan pag nag-switch tayo ng hazard. So automatic na nakakonect na yan. Sunod naman dito sa ating diagram is yung ating horn mga boss. Dito sa connection ng horn mga boss. <clears throat> So positive trigger yung ating horn mga boss. So dyan sa wire natin meron dyang itim. Yung itim mga boss, i-connect din natin sa itim ng ating Italian domino. Tapos meron niyang kasama na pink mga boss. So ito yung pinaka input, yung ating itim o yung ating accessories. At yung pinaka output natin mga boss, yung pink, papunta naman siya doon sa kulay light green. So pag once na nag-switch tayo, yan nakalagay switch mga boss. Ito yung represent ng ating switch. Pag nag-switch tayo mga boss, yung connection dito sa accessories, pag nag-switch tayo, ay papalo siya dito sa pink na to, papunta naman dito sa green. So ibig sabihin magka-connect tong light green at yung ating kulay pink. Pag once na nag-switch tayo ng horn, o yung horn switch natin, yung kuryente mula dito sa accessory, aakyat siya rito sa pink, papunta rito sa output ng ating wire na kulay green mga boss. So magka-connect yung dalawa. So okay na yan. So dito, sunod, yung ating headlight naman mga boss. <coughs> So yung sa headlight natin, sa stock, meron siyang green, solid green, white at blue. So dito, yung pinaka-supply ng ating headlight mga boss ay negative trigger yan. So negative supply, high and low. So yan yung pinaka-supply ng high and low, negative. At yung white, ito yung white, ay yun yung low beam natin. Tapos yung high beam naman ay yung kulay blue. So dito naman sa domino mga boss, so sa domino Italian switch, meron naman tayong dalawang kulay ng wires. So etong blue at white, hindi natin yan mga boss, nagkamali lang tayo dyan, ibinaba natin siya rito. So yan, yung ating green mga boss ng domino, ipag-connect mo sila. Ito, yung green ng stock wire at green ng domino.
I-connect mo siya. So yan. Tapos yung low beam ng ating stock wire mga boss, ng ating stock wire ng Honda Click ay lalagyan natin siya ng connection. Papunta naman dito, patap natin siya doon sa pinaka-supply. Para pag once na nag-on tayo ng ating motor, so malalagyan to. At yung kuryente mula dito sa supply ng high and low, bababa siya rito, papalo siya rito sa low beam. So ibig sabihin, iilaw yung ating low beam. Pag once na nag-on tayo ng motor, magkakaroon ng connection to, dadaluyan siya ng negative at bababa siya rito mga boss sa ating low beam. Dahil magka-connect yan, bababa siya sa low beam at iilaw yung ating low beam. So paano naman iilaw yung ating high beam? Dahil nga may connection to mga boss, yung green to green, negative supply. At ito yung ating switch, represent ng switch yan mga boss. Dahil dalawang wire yan mga boss, green at red. Pag once na nag-switch tayo, yung green na to, ay yung red na to mga boss, papalo naman siya rito sa high beam. So ibig sabihin, habang nakailaw yung low beam natin, pag nag high beam tayo, iilaw rin yung ating high beam. Sabay na iilaw yung dalawang ilaw na yan mga boss, yung ating LED light, yung low at yung high beam. So yung blue, nakakonect siya dito sa red. Pag nag-switch ka mula rito sa supply na green, pag nag-switch ka, bababa yung kuryente, magko-connect siya rito sa pula, papunta naman dito sa high beam, yung pinaka-output niyan mga boss, high beam na kulay blue. So blue to red, tapos green to green na nakatap yung ating white wire mga boss. So nakatap siya dyan para magkaroon siya ng supply na negative. So yan mga boss, represent ng switch at ito switch din. So yung itim natin dito, pansinin niyo mga boss, yung ACC natin dito sa stock wire, nag-connect siya rito sa black wire din ng domino. Pa-connect din siya dito sa pink para meron siyang output na horn dito mga boss. Pag once na nag-switch tayo ng horn, papasok yung horn dito. Pansinin natin dito mga boss, yung itim na yan, bumaba naman yan dito sa white. So yan yung white. Etong dalawang ano na to, yung blue na to at yung white na to sa taas, baliwala na yan mga boss. Nagkamali lang tayo dyan. Mula dun sa itim mga boss, i-connect naman natin yung ating white. So dalawa na lang yan, white and blue. I-connect naman natin siya rito mga boss, sa white and blue na to.
So yan, white and blue. Tapos yung pinaka output niya mga boss is yung blue. So yan yung switch. Ito yung passing switch. Represent yan mga boss. Pag nag-switch ka, so yan passing switch. Pag nag-switch ka, yung naka-float na kuryente rito sa white mga boss, ay bababa siya rito pag once na nag-passing ka. Bababa siya rito sa blue, at yung blue naman magiging output niya dito, papunta naman dito sa MDL. So yan, MDL o bi-LED o ano, kung ano man yung ilalagay natin dyan. So pag once na nagpassing tayo mga boss mula rito sa accessories, pababa dito sa white at pa-connect naman dito sa blue, babato siya rito sa ating MDL. So ibig sabihin magpapasing yung ating MDL mga boss. Habang nagpapasing tayo dito, magpapasing yung ating MDL. So yan, ganyan gumagana yung ating diagram ng ating Italian domino. Connect to stock wire mga boss ng ating Honda Click. So hindi tayo gumamit ng relay at napagana natin ng maayos o nabigyan natin ng simpleng diagram para gumana yung ating passing papunta rito sa MDL natin. So ito yung isa. Ang ginawa nating passing, yung ating headlight, yung high beam. At dito naman, yung ginawa nating passing is yung ating headlight, yung ating MDL. So yan, dalawang diagram na magkaiba ng function mga boss. Ito, ang nagpa-passing ang ating MDL, dito ang nagpa-passing yung ating high beam ng ating headlight. Pero parehas siyang hindi gumamit ng mini relay mga boss. So yan. So mamili na lang kayo mga boss kung anong gagamitin nyo, anong gagawin nyong diagram sa dalawang yan mga boss. At sana may natutunan kayo sa ating video na to. Huwag kalimutan mag-like mga boss, share and subscribe para lagi tayong updated sa mga panibagong diagram o video na ating gagawin. Muli, maraming salamat mga boss. God bless.